Ang pahayag na, "Give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forever," ay nagpapahayag ng pasasalamat at papuri para sa kabutihan at walang kondisyong pag-ibig ng Diyos. Ang magpasalamat kayo sa Panginoon ay nagtuturo na ipakita ang ating pagpapahalaga sa Diyos. Ipinapakita nito na ang lahat ng mabuti ay nagmumula sa Diyos at siya ay nararapat na kilalanin at pasalamatan. Ang sapagkat siya'y mabuti ay nagpapakita ng likas na kabutihan ng Diyos. Ibig sabihin, ang Diyos ay palaging makatarungan at mabuti at ang kanyang mga gawa at intensyon ay tama at makatarungan. Ang ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan ay nagbibigay ng kapanatagan na ang pag-ibig ng Diyos ay palaging nandiyan at hindi nagbabago. Sa kabila ng lahat, ang pag-ibig ng Diyos ay laging tapat at walang hanggan. Ang talatang ito na matatagpuan sa mga awit ay nagpapalalaala sa atin ng walang kondisyong pagmamahal at kabutihan ng Diyos.